Naririnig niyo yung mga ibon. Ay, talaga kailangan ko mag-upload bago ako umalis.
Brown cap pignut दिख रहा है। अच्छा, brown cap pignut ये वाला वो भी देखा।
Yan yung tunog ng mga ibon. <laughs> Ayan.
वो ब्रांच ये वाला ब्रांच नहीं, ये गया ना व्हाइट वाला।
So, ganito ang ka-exciting ang birding.
ये सामने आ गया। वो दोनों ऊपर गया।
Ayan. Daming tunog, di ba? May woodpecker kami nakita doon. Ayan.
हाँ देखा। देखा ना, ये Brown
Ayan. Meron din dito. There is one woodpecker also here. It's making noise in this tree.
वो घूम रहा है उधर,
Ayan.
सन में आ गया बिल्कुल।
No? Okay, bye. I have to find that woodpecker. Na kami, guys. Oh, magre-ready na kami ng gamit. And then, magbe-breakfast. Ganda ng tunog. Then, nine o'clock, aalis na kami. Kasi four hours yung drive namin. Kasi tignan mo, nasa forest kami. Ang lamig ng simoy ng hangin dito. <laughs> Ito, diba? Ang ganda ng place na to. Nasa middle of the forest kami. Coffee muna tayo. I think I need one more sugar. Not one?
Hmm. Half dissolve it and put half here. Let half dissolve.
Half?
It won't break like that.
So how will I do it?
Put it in the.
Okay. Sarap ng kape.
Eksaktong nine thirty A M ay umalis na nga kami pagkatapos ng aming almusal or breakfast dahil ang biyahe namin ay aabutin pa kami ng apat na oras. At kung makikita nyo nga guys ay napakaganda ng mga puno, ng mga malalaking mga puno sa bawat paligid ng daan dahil nga tayo ay nasa gitna ng forest. At tatlong beses na nga kaming pumunta rito sa Old Magazine House dahil nga guys, hindi lang yung ibon yung dinadayo namin dito. Siyempre, unang-una yung mga ibon. Maganda yung service nila dito and napakasarap ng kanilang pagkain. So, yung binayaran mo guys ay kasama na doon yung breakfast, lunch, at saka dinner. And then, meron pa silang in-between meals na ibinibigay. So, sulit na sulit yung binabayaran mo. So, kung makikita nyo guys, ay sobrang dami ng mga naglalakihang mga puno dito sa forest na ito. At ang mga puno na ito ay hindi ito pwede basta-basta putulin. Ito ay ang gobyerno lamang ang may karapatan na pumutol at magtanim ng mga puno dito. So, ganito itong forest na to guys ay sobrang kapal. At ang naglagay lang sila guys ng mga daanan na ganito kasi may mga small small village na nakatira sa in between the forest. Tulad halimbawa dun sa tinirhan namin na kung saan ay may mga bahay-bahay din dito guys. Pero yung tinirhan namin ay ang pwede lang magpumunta doon, magbirding, ay mga nakabook doon. Sobrang ganda ng lugar na ito. Sobrang green na green, ang daming mga puno, malamig. And tatlong beses na kaming nakapunta sa lugar na ito. Binabalik-balikan talaga namin ang place na ito dahil napakadaming mga ibon at masarap din ang food hanggang sa